Ayan. Good afternoon, everyone. Today is Wednesday. Kagagaling lang namin. Ay, bakit? So, kagagaling lang namin ni Alonso sa center. Nagpa-immunize siya ngayon ng OPV. OPV ba yun? OPV at saka ano, Penta 2. So, na Penta 2, may Penta 3 sa September. Balik niya. So, hindi ko alam ano yung date. Hindi ko na natandaan. So, September, babalik siya para sa immunize niya ulit sa Penta 3 at saka OPV 2. And then, ayan, parang wala lang sa kanya. So, hindi niya ininda yung injection niya dito. Ayan, ayan, may sugat pa siya dyan, no, nakikita. So, hindi niya iniinda yung ano niya, yung injection niya. Hindi kagaya ni Jello dati na nagkakasakit talaga siya. Para siyang na, ano eh, parang nangingitim talaga yung labi niya pag na-injection na siya. Sa Alonso, parang wala lang sa kanya. Ganyan lang din siya kanina galing dito sa bahay. Ngayon, ganyan lang din siya. Ha? Ha? <laughs> Ayan, tingin. Tingin siya. Ngayon, so ganyan lang din siya. Wala siyang pakialam kung na-injectionan siya o hindi. Basta wala siyang pakialam. Na, Alonso, pinapatulog ko nga sana siya dahil nga mag-aano ako. Ano man yan, bakit may masilaw dyan? So, pinapatulog ko siya dahil mag-aano sana ako. Ay, maliwanag. Ano nga to? Magtutupi ako ng mga nilabhan ko kasi sobrang dami na. So, lagpas-lagpas na sa basket yung tupiin ko na mga ano, na mga damit namin. Kaso ayaw ni Alonso matulog talaga ngayon. Ayun, may lamok na naman nangagat sa aking kamay. Alonso, naiiyak na siya. So, gusto na niyan matulog. Aray, alam mo, ganyan siya. Ayaw niya rin magpaiwan sa kwarto pag pinahiga siya doon. So, dumadapa siya, 2 months pa lang to. Nagkakaano na siya, nakakadapa na siya. Pagka balik ko kanina, pumunta lang ako doon sa ano, pumunta lang ako doon sa tindahan ni mother, ni nanay. So, pagbalik ko, hala, malapit na siya makadapa siya. Kaya hindi siya maiwanan. So, hindi siya pwedeng iwanan mag-isa. And isa pa, ganun din sa ano, sa duyan niya. So, mas mabilis siya makadapa doon kasi magsiswing-swing lang siya doon, makakadapa siya agad. So, naabutan daw siya ni nanay kanina, nakadapa na siya doon. So, kaya <laughs> hindi na daw siya pinatulog, kinuha na lang siya dahil ayun na nga, dumadapa na siya. So, 2 months pa lang siya. So, mag 3 months pa lang siya sa 13, August 13. So, ano pa lang ngayon, August 8. Ay, natutulog. Parang natutulog na nga siya kasi nananahimik na siya. Ayan, may mga sasakyan kasi nasa tabi kami ng kalsada. Ayan, mga ano na sana siya. Naiinitan siya o pinapawisan siya. Pero pag nandun naman siya sa loob, <clears throat> May ano naman doon, may electric fan kay ate yun sa boyfriend ni ate. Tapos kanina, nagtinda ako ng toge at saka ginisa na bagoong. So yung bagoong, dalawa yung natira. Kasi marami din yun eh, nasa 27 pieces. So dalawa yung natira. And balak ko na, hindi na ako muna mag-aano kasi kawawa si Alonso. So naiiwanan ko siya lalo na sa maaga, tapos nasa school. Maiiwanan ko siya. So hindi ko siya mauwi-uwian dito. So mag-ano muna ako, mag-stop muna ako dahil para maano ko siya. Pwede ko siyang dalhin sa school. Kasi malapit lang naman yung school. Oh, natutulog siya. Oh. Malapit lang yung school. So pwede ko siyang uwi-uwian or dalhin doon sa school. Kaya lang hindi ko siya madala dahil mainit. Tapos hindi siya makatulog, hindi siya makahiga ng maayos. Kaya parang hindi ko din siya pwedeng anuhin, dalhin. Baka uwi-uwian ko lang siya dito. Jello, what are you doing?
I'm in the woods.
Dan sa ano, nandun si Alonso, oh.
The green woods.
Nandun siya sa ano, masilaw. So, nandun siya sa labas, nag-ano sa initan. Eh, wag dyan sa initan, nak. Dito ka, parang sinisipon ka na eh. Parang sinisipon na siya. So, yun, papaanuhin ko muna si Alonso. Kaya yung antok na siya. Ayun. Parang natulog na siya. Ay, natulog na nga ang bata. Ayan. Pero mamaya papahikain mo yan siya, gisingin. Ayan, gising na siya. Ayan yung tupiin ko. Lagpas-lagpas sa basket namin. Oy, sorry na, sorry na. Tulog ka na. Tulog na. Oh. Naantok na talaga siya. So, gusto nang matulog. Kaya siya nagmaoy. Pero kanina kasi, hinatid ko siya dito. Nagising na naman siya. Hmm? Oh. Ano, lagay natin ito sa higaan? Ano man ito?